Dalawang Chinese national ang dinampot ng otoridad matapos magpanggap na doktor sa isang klinika sa Parañaque. Balitang umaabante mula kay Edwin Balasa.
Dinakip ng mga tauhan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ang dalawang Chinese national na nagpapanggap na doktor sa Parañaque City. Kinilala ni C I D G Director Police Major General Nicolas Torre the third ang mga suspect na sina alias Juan at Gian na naaresto sa tinutuloy nilang condominium unit sa Barangay Tambo kamakalawa ng hapon. Nag-ugat ang operasyon sa reklamo laban sa mga suspect dahil sa pagbebenta at iligal na panggagamot sa mga pasyente. Wala ring naipakitang lisensya na nagpapatunay na sila ay mga doktor at permit para mag-operate ng kanilang klinik ang mga suspect, dahilan upang arestuhin sila ng otoridad. Nakuha mula sa mga suspect ang kahong-kahong gamot at iba't ibang klase ng medical equipment katulad ng infusion alarm, surgical instrument, ultrasound diagnostic system, Chinese prescription receipt at iba pa. Ang mga suspect ay nahaharap sa kasong paglabag sa Food and Drug Administration Act of two thousand nine at Medical Malpractice Law. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.